Opo, ito pong uh, amended na ngayon, no? Na motorcycle intervention Act, nangako ko pong mga tapang nito. Alam niyo kung bakit? Kasi po mga kapatid, yung provision po nitong J A R, nakahawak lang po naman dito, pero ito kasong kriminal ito. Dati-rati po mga kapatid, dati po ang multa nito, fifty mil hanggang isang daang libong piso. Sampung libong piso. Mas malaki. At may kulong ng two years, mga kapatid. Ito ang mapapatunayan dito. Hulihin niyo ang dalawa. Okay, dalhin mo kagad sa presinto at kasuhan ng kasong kriminal. Ito mga luklukan ng ng pananggalang sa mga plate number. Attorney Nunes, Attorney Arte, hindi pa Opo, suwabe ito. Pagka nag-number ka ng plate number, pag ikaw ay naglagay ng pananggalang dyan para mabasa ng
Thank you. Okay.
sa piskal.
Okay. Thank you rin. Nag Motor, motorist owners na gumagawa nito.
Oh, di na daw nila uulitin. <laughs> Hindi na sila uulit. Oh, kasi totoo na, iba ang intensyon.
Kasi baka,
Kaya po tinatakpan ng face mask, tatakpan ng packaging tape, para nga di kayo makikita sa C C T V.
uh, uh, uh,
Takot kayo sa N C A P. Oh, eto kayo ngayon, delikado pala yan.
dal- dalawang abogado ito, pinuno ng M M D A.
Hindi lang sa mga para sa... Oh, sigurado. Baka nakalimutan lang nila. Ngayon, naalala na nila.
Okay, ngayon, para mas maganda ang ating pag-uusapan, eto na, kausapin natin, ha? Abogado de Patingaw, Dean Mel Santa Maria sa ating legal basis.
Ignorantia juris neminem excusat. Ignorance of the law excuses no one. Alamin ang mga probisyon ng ating batas. Ipaliliwanag ni Mel Santa Maria. Ito ang Legal Basis.
Good morning, Dean Mel. Istorbohin ka namin, ha?
Magandang umaga sa iyo, Ted, D J Chacha, sa ating mga tagapanood, tagapakinig. Mabuhay po kayo. Si Dean Santa Maria po.
Salamat na marami. So, Dean Mel, gaya nga aking napaliwanag kanina, ito po ay academic discussion. Kumbaga, classroom discussion po tayo dito. Doon po muna tayo po sa V A U C bago tayo tumawid doon sa annulment, doon sa binabanggit ni Chacha kanina. Anong tanong mo, Chacha?
Yes po. Uh, Attorney Dean, maituturing po ba na psychological abuse kapag, oh, under the V A W C law, ito pong psychological abuse, matuturing po ba yan yung paulit-ulit na pagtataksil ng asawa? Kasama po yung V A W C law?
Kasama niya, D J. Sapagkat ang V A W C law, apat na kilos, una-una.